Nasa dalampasigan si Olab, naghahanap ng pampakalma sa kanyang stress, nang mamataan niya ang isang buntis na tila walang tirahan, na nakikipaglaban sa lumulubog na alon. Dinala niya siya sa kanyang summer house sa isang gawa ng kabaitan, isang desisyon na magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman. Nang maglaon, nasaksihan niya ang pagbukas ng babae ng pinto ng bahay gamit ang sarili nitong susi na ikinagulat niya. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Ang Olab ay nasa bingit ng pagbagsak, pagod at stress pagkatapos ng hindi kapanipaniwalang mahihirap na linggo. Pakiramdam niya ay nakulong siya hanggang sa nagpasya siyang tawagan ang kanyang ina para tingnan ito. Ngunit nang marinig ang boses ng kanyang anak, bumakas ang kanyang pag-aalala. "Are you okay, Olab? You don't sound good," sabi ng kanyang ina na halatang nag-aalala. Sinubukan niyang tanggihan ito, ngunit alam ng kanyang puso na may mali, kaya iminungkahi niya, "Alalahanin ang beach house na mayroon tayo. Bakit hindi ka pumunta doon upang takasan ang lugar na ito at magpahinga?" Ang mungkahi ay ikinagulat ni Olab dahil walang bumisita sa lugar na iyon mula nang mamatay ang kanyang ama, si Luis, na itinuturing na kanyang personal na kanlungan. Tila tinuturo ng tadhana ang lugar na iyon. Si Olab ay isang napakatalino at matalinong negosyante na nagpayaman sa kanya. Siya ay nakalaan at bihirang ihayag ang kanyang tunay na damdamin. Sa kanyang kabataan, umibig siya ng husto sa isang kaakit-akit na babae na nagngangalang Isabel. Handa niyang ibigay ang lahat para sa kanya. Sa kasamaang palad, si Isabel ay interesado lamang sa kanyang kapalaran at malupit na niloko siya. Nang matuklasan niya ang katotohanan, nadurog ang kanyang puso. Dahil sa traumatikong karanasang ito, emosyonal siyang sarado at lubhang maingat sa mga romantikong relasyon. Nakatuon siya sa kanyang negosyo at nagtayo ng isang imperyo sa pananalapi, naging isang lubos na hinahangad na tao, ngunit palaging nagpapanatili ng isang emosyonal na kalasag upang maiwasang masaktan muli. Sa lahat ng alalahanin at isyu na bumabagabag sa kanyang mga balikat sa mga sandaling iyon, pinag-isipan ni Olab na baka ang paglangoy sa dagat ay nakakapresko. Pumunta siya sa maliit na bayan at nagtungo sa dalampasigan ng araw ding iyon. Ang buhay ay malapit nang magbigay ng isang tunay na nakakagulat na pagtatagpo. Si Liza ay isang batang babae na nabubuhay sa isang bangungot, tumakas mula sa isang mapang-abusong asawa, isang mas matandang maimpluwensyang lalaki. Noong una, naniniwala siyang mabuti itong tao, ngunit sa paglipas ng panahon, pagkatapos nilang ikasal, nagbago ang kanyang personalidad na nagpapakita ng sobrang abusadong kalikasan. Inakusahan niya siya ng pagdaraya, na sinasabing siya ay buntis ng ibang lalaki, isang ilusyon na nilikha niya. Habang si Liza ay nakulong sa sarili niyang tahanan, sinimulan niya itong abusuhin ng malupit at palagi siyang pinagbantaan, na naglalagay sa panganib sa kanya at sa sanggol na dinadala niya.
Pakiramdam ng matatandang magulang ni Liza ay walang kapangyarihan sa sitwasyon. Gayunpaman, lihim na niregaluhan siya ng kanyang ama na si Hector ng isang kadena na naglalaman ng isang susi at isang piraso ng papel na may pangalan ng isang kalye at isang lungsod. Sa kilos na ito, bumulong siya, tumakas ka sa lugar na ito. Doon, makakahanap ka ng kanlungan. Walang ibang nakita si Liza, kundi ang tumakas sa mapang-aping lugar na yon. Natatakot siya sa posibleng kahihinatnan ng pag-iwan sa lalaking ito, na natatakot sa impyerno pagkatapos ng paghihiwalay. Kaya, sa ilalim ng takip ng gabi, kadiliman, at matinding katahimikan, tumakas siya dala lamang ang damit na suot niya, kaunting pera, at ang susi. Nagtitiwala siya, naniniwalang makakagawa siya ng mas maliwanag na kinabukasan. Ang dalaga ay nagtungo sa lungsod na sinabi ng kanyang ama, at sa pagdating, bumalot sa kanya ang pakiramdam ng kaginhawahan, hindi lamang dahil sa wakas ay nakalaya na siya kundi dahil din sa kadalisayan ng hangin at halimuyak ng dagat. Kanyang pandama. Umaga na noon, at bumaba si Liza sa isang maliit na istasyon ng tren at nagsimulang galugarin ang lungsod. Ito ay isang kaakit-akit na baybaying bayan na may mga bahay na nagpapakita ng makalumang estilo at maringal na makasaysayang mga gusali. Hindi nagtagal ay napagtanto niya na ito ang bayan ng kanyang ama, dahil madalas itong nagbabahagi ng hindi mabilang na mga kwento tungkol sa kanyang pagkabata, na inilalarawan ito bilang isang panahon ng malaking kaligayahan. Determinado na muling magkarga ng kanyang enerhiya, pinili ni Liza na sumisid sa dagat. Pabigla-bigla siyang tumakbo sa tubig, naiwan ang kanyang bag sa buhangin, kung saan naroon ang maliit na papel na may adres ng bahay at ang kanyang pera. Sa dagat, nakatagpo siya ng pagbabago, isang nakakapreskong sensasyon na tila nagmarka sa simula ng kanyang bagong buhay. Sa paglabas ng tubig, gayunpaman, ang kawalan ng kanyang bag ay nagdulot ng desperasyon. Nilapitan niya ang ilang tao at natuklasan na ang lugar ay madalas na pinupuntirya ng mga kabataan na kumukuha ng maliliit na mahahalagang bagay. Pagkabigla ang bumalot sa kanya nang mapagtanto niya ang kanyang adres at lahat ng kanyang pera, ngunit ang adres ay nanatiling nakaukit sa kanyang isip. Determinado, nagsimula siyang magtanong sa mga kapitbahay at sinabihang wala ang adres. Hindi napigilan, nagpatuloy siya sa paglalakad ng walang pagod sa buong maghapon. Ang pagsisikap na ito ay nagdulot sa kanya ng pagod. Ang matinding init, kasabay ng pagod, ay hindi maganda ang kanyang pakiramdam, habang ang kanyang isip ay gulong-gulo dahil sa hindi mahanap ang lugar. Sa wakas, pagod na pagod at hinubad ang lahat maliban sa kadena na may susi at damit na suot niya, bumalik siya sa dalampasigan. Ang pananabik na lumamig ang nagbunsod sa kanya upang hugasan ang kanyang mukha sa tubig, ngunit sa kanyang kahinaan, isang alon ang nagulat sa kanya at tinangay siya. Pinipigilan siya ng kahinaan na mag-react.
Si Olab, sa mismong beach na yon, sa mismong oras na yon, ay nakakita ng isang babaeng nasa pagkabalisa, nakikipaglaban sa mga alon at humihingi ng tulong. Parang dinala siya ng tadhana sa lugar na yon sa hindi malamang dahilan. Namatay si Liza, at nang magkamalay siya, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang napakagandang bahay na pininturahan ng puti ng mga kahoy na detalye at napapaligiran ng malalagong halaman. Habang hinihigop niya ang ganda ng lugar, nakasalubong ng mga mata niya si Olab, ang may-ari ng bahay, at iyon ang ikinagulat niya. Gayunpaman, ang gulat na ekspresyon sa mga mata ni Olab ay nagpapahiwatig na maaaring hinusgahan siya nito bilang isang pulubi, dahil si Liza ay walang mga gamit at nakasuot ng luma at maruruming damit, ang resulta ng kanyang mahabang paglalakad at sandali ng pahinga. Ang binata ay may kakaibang tugon sa pagtanggap sa babaeng iyon sa bahay ng kanyang pamilya, ngunit nadama niyang tama ang kanyang ginagawa. Sa kabaitan, inalok ni Olab ang kanyang malinis at tuyong damit upang mapalitan. Sinamantala ng dalaga ang pagkakataong ibahagi ang kanyang kwento, na ipinaliwanag ang mga pagsubok na umakay sa kanya sa puntong iyon. Nakikinig si Olab ng may habag, nakahanap ng hindi inaasahang buklod ng empatya para sa babaeng katatapos lang pumasok sa buhay niya. Pagsapit ng gabi, inamin ng dalaga na wala siyang mapupuntahan. Bilang kilos ng pakikiisa, inalok ni Olab na bilhan siya ng makakain sa isang tindahan sa sentro ng lungsod. Habang nasa labas si Olab, nagpasya si Liza na galugarin ang balkonahe at ang paligid ng bahay. Iyon ay pagkatapos na ang kanyang mga mata ay tumitig sa isang maalikabok na larawan, at ang pagkilala ay tumama sa kanya ng labis. Sa larawang iyon ay si Liza noong bata pa siya, kasama ang kanyang pamilya, kasama ang isa pang pamilya. Nagsisimula siyang maalala na ang kanyang ama ay nagkukwento tungkol sa isang mahal na kaibigan at sa kanyang pamilya. Magkasama silang nagbakasyon noon sa isang summer house. Isang pagkabigla ang bumalot sa kanyang katawan nang magkaroon ng pagkakaunawaan. Ang susi na dala niya sa kanyang kadena ay talagang susi sa bahay na iyon, ang kanlungang laging binabanggit ng kanyang ama. Determinado, lumapit siya sa pintuan at ipinasok ang susi sa lock. Nagulat siya nang magkasya ang susi at bumukas ang pinto. Maya-maya lang, bumalik si Olab at nakita niyang binubuksan niya ang pinto gamit ang sariling susi, nakatatak sa mukha niya ang pagkabigla na nagpalamig sa kanya sa isang sandali ng ganap na pagkagulat. Nagtama ang kanilang mga titig, at si Liza, na nauunawaan ang sitwasyon, ay humiling kay Olab na huwag magmadali sa konklusyon at inanyayahan siya. Pagkatapos ay nagsimulang magpaliwanag ang dalaga. Olab, ang tatay mo na si Luis ay isang matalik na kaibigan ng aking ama na si Hector. Dahil sa sinabi ni Liza, nagulat si Olab at medyo nataranta sa hindi kapani-paniwalang pagkakataon. Kilalang kilala niya si Hector dahil ang kanyang ina ay nagbabahagi ng mga nostalgic na kwento tungkol sa pagkakaibigan ng kanyang ama at Hector.
Nagtrabaho ang ina ni Hector sa tahanan ng pamilya ni Luis, at si Hector at ang kanyang ina ay nakatira sa cottage na itinalaga para sa mga empleyado, na nagpatibay sa ugnayan nila ni Luis. Mula pagkabata, magkasama silang lumaki, nagbabahagi ng hindi mapaghihiwalay na pagkakaibigan, at nagbiro pa na para silang magkapatid. Ang summer house kung saan natagpuan nina Olab at Liza ang kanilang mga sarili ay puno ng kasaysayan. Ito ang lugar kung saan nagtitipon ang pamilya ni Luis sa loob ng maraming taon, at palaging sinasamahan ni Hector ang mga sandaling ito, na naging mahalagang bahagi ng pamilya. Kahit na sila ay nagsimula ng kanilang sariling mga pamilya sa adulto, sina Luis at Hector ay patuloy na bumisita sa bahay ng magkasama, na pinanatili ang isang matagal at taimtim na pagkakaibigan. Ang kanilang mga anak ay nasiyahan din sa ari-arian na yon noong sila ay bata pa. Ang pagkakaibigang ito ay nagtagumpay sa pagsubok ng panahon, at bilang kilos ng pagmamahal, binigyan ni Luis si Hector ng kopya ng susi ng bahay, na nag-aalok sa kanya ng paggamit ng ari-arian para sa kanyang pamilya kung kailan nila gusto. Sa kasamaang palad, ang huling paglalakbay ng pamilya na iyon ang nagmarka ng pagtatapos ng malapit na pagsasama na ito. Di nagtagal pagkatapos ng pamamaalam na iyon, si Luis ay nagkaroon ng isang nakamamatay na aksidente na iniwan ang lahat ng nanginginig. Ang trahedya ay nag-iwan kay Hector na hindi makabalik sa bahay ng tag-init, at ang lugar ay nawala ang parehong magic na dating hawak nito. Kahit na umalis si Luis, nagpasya ang kanyang asawa na igalang ang kagustuhan ng kanyang yumaong asawa. Iniwan niya ang mga susi kay Hector, alam niyang para siyang kapatid ni Luis, kaya pinananatiling buhay ang koneksyon sa pagitan ng dalawang pamilya. Noon ibinahagi ni Liza kay Olab na ang susi ay pag-aari ng kanyang ama, at inutusan siya nitong tumakas doon. Kaya, nagsimulang gunitain ng dalawa ang mga kwento ng kanilang mga magulang tungkol sa magandang pagkakaibigan na nagbuklod sa kanila. Sa sandaling iyon, ang kahinaan ng babaeng iyon ay humipo sa isang sensitibong lugar sa Olab. Napakarupok niya kaya nakaramdam siya ng matinding pagnanasa na tulungan siya. Mabait, inalok siya nito na manatili sa bahay na iyon hanggat kinakailangan upang muling maitayo ang sarili. Kilala niya si Hector bilang isang mabuting tao, pinahahalagahan ng kanyang ama. Alam ni Olab na kung malaman ng kanyang ama ang sitwasyon ng anak ni Hector, gagawin niya ang imposibleng tulungan ito. Medyo nag-alinlangan si Liza bago tinanggap ang alok, ngunit tinanggap niya ito pagkatapos na walang makitang ibang paraan. Sa kabila ng kanyang karaniwang reserba at panlalamig, may kakaiba siyang naramdaman kay Liza. Ang presensya niya ay nagdulot ng kaaliwan na nagpawi ng tensyon sa paligid niya. Bumalik si Olab sa lungsod, ngunit patuloy na nakatuon ang kanyang iniisip kay Liza. Nang sumunod na katapusan ng linggo, bumalik siya upang bisitahin siya, na may dalang mga supply. Nakuha ng dalaga ang trabaho sa isang seaside restaurant.
Pagkaraan ng ilang linggo, nagpatuloy ang pagbisita ng binata, at ang pag-aalaga ni Olab kay Liza ay nagdulot ng malalim na damdamin sa kanilang dalawa. Siya ay nahulog ng husto sa kanya at nadama ang pagnanais na protektahan siya mula sa mga kahirapan sa buhay. Isang araw, sa isang impulsive act, ipinahayag ni Olab ang kanyang nararamdaman. "Liza, hayaan mo akong tulungan ka. Nandito ako kahit kailan mo kailangan." Pumayag naman si Liza, ramdam niya ang pagmamahal at pagpapahalaga ni Olab. Lumipas ang mga linggo, at nagbahagi sila ng mga sandali ng napakalaking kaligayahan, na nagpapahintulot sa kanilang sarili na pagalingin ang mga sugat ng nakaraan. Sa isang tapat at mature na pag-uusap, tinalakay nila ang hinaharap at ang pagdating ng sanggol. Sa isang matatag at tapat na tono, inihayag ni Olab ang kanyang nararamdaman. "Liza, I want to love and take care of you and your baby as if they were mine. Gusto ko siyang palakihin bilang sarili kong anak." Ang sandaling iyon ay may malalim na kahulugan sa kanilang buhay, at sa isang marubdob na halik, tinatakan nila ang relasyong iyon. Kaya, nagpasya silang i-renovate ang summer house na ginawa itong kanilang tahanan. Nagawa ni Olab, kasama ang sarili niyang kumpanya, na manatiling organisado sa mga paminsan-minsang pagpupulong sa lungsod, at kaya nabuo ang isang hindi malamang na pamilya. Naramdaman nila ang tunay na kaligayahan. Tila inihanda ng tadhana ang lugar na iyon para sa kanila, na para bang pinag-ugnay ang kanilang buhay mula pa noong sila ay ipinanganak. Sa pambihirang sandali na ito, kung saan nagkrus ang landas ng dalawang buhay sa pamamagitan ng mga puwersang tila hindi maintindihan, napagtanto nina Olab at Liza na kadalasang pinaghahabi ng tadhana ang sarili nitong mga plano. Ang nagsimula sa isang hindi inaasahang pagtatagpo sa tabing dagat ay naging isang paglalakbay ng pag-ibig at pag-unawa sa isa't isa. Ang bahay na dating kanlungan ng magkabilang magulang ay naging simbolo na ng bagong simula. Ang susi, na minsan ay kumakatawan sa isang nostalgic na nakaraan, ay nagbukas ng mga pintuan sa hinaharap na puno ng mga pangako. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!